Car history checking. Ito ang gawin mo bago bumili ng second-hand na sasakyan para hindi ka madaya. Hindi sapat na may original ORCR bago mo bilhin ang second-hand car. Baka may balanse pa ito sa bangko at mahahatak lamang. Huwag din basta magtitiwala sa second-hand car financing na hindi nag-car history checking dahil sa kanilang kapabayaan, nahahatakan ang nagloan sa kanila. Madalas sasabihin nila wala silang pananagutan at ang nagbenta or dealer ang hahabulin nyo. Kawawa ka dito sa mga bibili ng second-hand car. Paano ba malalaman kung may balance pa sa bangko ang bibilhing second-hand car? Mag-car history checking po kayo. Paano ang dapat gawin? Una, alamin kung ang nagbebenta ng sasakyan ay siyang first owner at hawak niya ang original ORCR. Pangalawa, kung hindi siya ang first owner at transferred na sa new registered owner. Dito need ng masusing verification, lalo na kung ang nagbebenta ay hindi rin ang new registered owner. May open deed of sale lang at pirma ng new registered owner at IDS. Pangatlo, humingi ng copy ng ORCR sa nagbebenta ng second-hand car, sa tao man ito o sa car dealer na may pwesto. Tingnan din kung original ORCR ang kanyang hawak. Pangapat, dalhin ito sa LTO, alamin ang history, alamin kung saang dealer ito unang nailabas, alamin kung sino ang unang may-ari, alamin kung nailoan ito sa bangko o financing. Kung nakaloan, alamin kung may naipasang certificate of full payment or any katibayan na bayad na ito kaya nai-transfer na sa new owner at na-isyuhan ng original ORCR. Kapag nagawa na ito, wag po tayong titigil sa verification. Panglima, pumunta sa Auto Loan Department ng bangko o financing. Alamin kung bayad nga ba o hindi ang unang registered owner na nagloan sa kanila ng sasakyan. Kung sabihin nilang fully paid na, bilhin nyo na po. At kung sabihin na hindi pa bayad at for sure fake ang mga naisubmit sa LTO na docs kaya naipa-transfer of ownership, mangyaring makipagtulungan sa bangko at ituro ang sasakyan para ito mahatak at hindi na makapangbiktima ng inosenteng tao. Panganim, huwag kayong maglo-loan sa nagfi-finance ng second-hand car financing na hindi maayos ang kanilang CI, hindi nagka-car history checking dahil dito nagkakaroon ng double financing at hahatakin niya ng unang nag-finance na bangko or financing. Kawawa kayo sa ganito. Kaya kung bago pa lang kayo magloan, itanong nyo sa kanila kung nag-car history checking sila. Kung hindi nila ginawa, kahit i-approve na nila ang loan mo, mas maiging wag mo nang ituloy. Or kung gusto mo talaga ang sasakyan, ikaw na ang mag-car history checking nito. Ang mga naibigay kong tips sa inyo ay base sa aking karanasan bilang repoman at karanasan ng mga nabiktima na nahatakan at nag-surrender na lamang ng sasakyan dahil fake pala ang hawak nilang ORCR kahit originally issued by the LTO ang hawak nilang transferred ownership na ORCR. Dahil ang pinaka-original na ORCR ay hawak pa ng bangko or financing dahil hindi pa fully paid. Kung ganito ang second hand na bibilhin mo, mauuwi ito sa hatakan.